Hello mga kadungganon! For today's video ay gagawa po tayo ng mango ice cream cake in a cup. So para simulan, unahin nating i-slice ang mangga. Dahan-dahan lang po para hindi masugatan. So ang ginamit ko pong mangga is large size po. Okay, dahil na-slice ko na po lahat, ang gagawin po natin ay hiwain natin siya para maging cubes. So sundin nyo lamang po ang inyong nakikita sa video. So mas maganda po na medyo hinog po yung inyong mabibiling mangga para mas matamis. Okay, so ayan, na-slice na po natin ang lahat ng mangga. Next ay kukunin natin ang laman gamit ang kutsara. Okay, dahil ready na ang lahat ng ating mga sangkap, meron po tayo dito sliced mango, two to three cups ng crushed grahams, one half cup butter, one can condensed milk, all-purpose cream. So, ang una po natin gagawin ay gagawa po tayo ng base. So, para po sa base, meron po tayo ditong crushed grahams at saka one half cup ng butter. So, imimix lang po natin sila. Okay, sa pagmimix, pwede po tayong gumamit ng kamay. So, pero siguraduhin po natin na meron tayong gamit na gloves para malinis yung ating niluluto. Okay, so ready na po ang ating base sa mango ice cream cake. So, ang susunod po natin gagawin ay maglalagay tayo ng isang kutsara nito sa cup. So, isang kutsara lamang po at ipatagin po natin. Ulitin lamang ang proseso hanggang sa maubos po natin yung ating cups.
Okay, so tapos ko na pong lagyan ng lahat ng cups.
I-chill ito sa loob ng sampung minuto.
Okay, so ang susunod po natin gagawin ay ang mixture po ng cream. So para po sa cream, meron tayo ditong two packs ng all-purpose cream. So ang gagawin lang po natin ay i-mix po natin yung one can condensed. At pagkatapos ay hahaluin. So simutin po natin na mabuti yung lahat ng sangkap sa bowl para hindi masayang. Okay, so pag nasigurado na po natin na nahalo na po ng mabuti ang ating dalawang sangkap, ay maglagay po tayo ng mangga para po mag-add ng flavor. Okay. And then, ihalo po natin ulit ng mabuti. I-try nyo po ito sa bahay at siguradong masasarapan po ang inyong mga chikiting. At syempre, pwedeng-pwede nyo po itong gawing negosyo. Okay, so tapos na po yung ating cream mixture. So ang next po natin gagawin,
Ilagay sa cup ang cream mixture.
pagtapos na po, pag nalagyan nyo na po lahat, maglagay po kayo ng mangga sa ibabaw as toppings. Okay, so tapos ko na pong lagyan ng toppings ang lahat ng ating mga cups. So ang gagawin po natin ay tatakpan po natin at ilagay sa freezer ng four to five hours. So muli, ako po si Jellaine Serfino ng Client Services Department. Huwag din po natin kalimutan na mag-like, share at subscribe sa YouTube channel ng N W T F C S D. Maraming salamat po mga kadungganon!